Sa ating mga napanood, ano, Cha at uh, Heidi, sa congressional inquiry, yung re- yung request, nagsisimula sa request, di ba? Na pirmado ni V P Sara, no?
Mm.
Request mismo nagsisimula.
Hmm.
And then yun na nga, pagkatapos nun, meron ng uh, meron ng pera na available at pagkatapos nag-i-issue nga ng cheque at meron ng disbursing officer na nagpupunta doon sa bangko para kunin yung pera. So yung mga level na yon, magmula doon sa nag-request, uh, yung head of agency, hanggang doon sa namigay umano ng pera sa mga taong ito, silang lahat ay may pananagutan sa batas.
Tama Manong, ah, tama yun Ted at eto yung gusto natin ano 'no, na-shock din ako, eh, nung sinabi nilang one hundred twenty-five million kukunin sa bangko and then cash na ilalabas ano.
Mm-mm.
Kasi meron kang meron kang financial plan, eh, 'di ba Ted, Chacha, may plan ka, eh. So ibig sabihin dun nakalagay dun may schedule yun halimbawa eto ang gastos mo. Ah, dahil ikaw ay lingkod bayan, ang una mong iisipin pag-iingat ng pera kaya nga tama si Congressman, ah, ano 'to, ah, Garin ano, ah, Janette Garin ang sabi niya, gusto ko isipin, eh, papaano kung ma-hold up, eh, papaano kung mis- misappropriate, ano yung question, saan inuwi, dinala ba sa opisina ano?
Mm-mm.
Ito ay questions na dapat tinanong nung mga may katungkulan, 'di ba? Teka, teka muna, bakit wini-withdraw mo lahat 'yan? Saan gagaling 'yan? Kasi usually 'pag cash advance, ah, ang i-wi-withdraw mo lang na naka naka-release naman na 'yan sa ano 'no, pwedeng i-break yung ano gastusin or pwede mong i-deposit sa isang account na nakalagay dun kunyari, official account na meron kang ka-joint para ibig sabihin hindi mo basta-basta magagalaw 'yan at dun ka unti-unting huhugot ng pera on the basis of your plan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yun ay paglalagay ng proteksyon.
Opo, opo.
Nagtataka ako, wala ni isa man nag-isip at wala isa mang nagtanong. Sorry pero <chuckles> sa akin masakit ito, masakit sa bangs, eh, sakit sa heart sabi ni Anne Curtis, eh.
Mm-mm. Oo. Opo.
Walang nagmalasakit kung paano ingatan yung pera.
Opo, pero ma'am, uh, sa panonood nga din po natin, ang, ang nabubuo sa ating kaisipan is ginawa ng mga taong ito ang withdrawal ng cash nang wala man lang pong uh, seguridad, ano?
True.
Na sa, sa, sa utos ng head of agency. Kasi hindi naman maglalakas loob itong mga taong ito.
Ah, unang-una, ito nga ho, eh, nung sinasabi niyang hindi ko alam 'yan, hindi ko ano, hindi puwede, eh.
Mm-mm.
Sino ba nagbuo nung iyong tinatawag na financial plan or ano, a program?
Mm-mm.
Ah, ikaw ang nag-request, eh, ay i-a-assume ko na ikaw nakakaalam kung anong programa. And then remember, ah, kapag i-wi-withdraw na 'yan, alam mo 'yan, eh, kasi sasabihin niya lalong-lalong hindi pwedeng sabihin ng s ng chief of staff na hindi niya alam, ang chief of staff shadow 'yan ng head of agency, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Lahat ng bawat kibot niyan alam 'yan.
Mm-mm.
Sasabihin, "Uy, ano nai nai-withdraw na ba yung, ah, cash advance?"
Mm-mm. Mm-mm.
Mino-monitor mo 'yan kasi as head of agency ikaw ang may ano dun sa pag-i-implement ng programa, eh, 'di ba?
Mm-mm.
So tatanungin mo, "Teka, teka nandiyan na ba yung cash advance?"
Mm-mm.
At bilang head of agency na public servant, tatanungin mo rin, "Uy, teka ha, Ingatan niyo yung pag-withdraw ng funds. Remember, Ted, pag magwi-withdraw nga ako, parang kahit na maliit na pera lang at maliit naman ang pera ko, abay, nagkukunwari pa akong may dalang dyaryo, i-staple ko pa, kasi takot ako, di ba?
Opo. Mm.
So dapat ganito ang assumption natin as public servants.
Mm.
Pwede ba ako mag-joke?
Opo, opo, opo.
May malasakit center pero walang malasakit sa pera ng bayan.
Opo, opo. Opo. Ah, ma- ma'am, ah, dito po sa pangyayaring ito na, na hindi, although hindi po na, kasi wala nga itong sila Gina Acosta, no, wala itong ah, si ah, itong si Edward Fajarda. Ah, ma'am, meron po ding ano iyon, pananagutan po sa batas kung doon sa pag-withdraw mo ng cash na iyon, one hundred fifty million, ah, ay iuuwi mo kasi kung walang space doon sa opisina, wala ka namang pagtataguan doon. Kung inuwi ito sa pribadong bahay, sa mga bahay nila, o may hin- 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 hinatiran pong tao sa bahay nila dinala yung pera.
Manong Ted, lahat yan may responsibilidad kahit yung cashier na nag-issue ng cheque. Dapat i-remind mo yan. Ito yung ating distinction. Ano?
Mm-mm.
Nalulungkot ako kasi karamihan sa career officer dito na drug. At alam ko na maaari ngang hindi sila isinali dyan. Pero huwag niyo sanang isuko yung responsibilidad ninyo. twenty-seven years kayo dyan, ilang taon kayo dyan. Totoo yun. Naniniwala ako matino kayo at may malasakit kayo sa ano. Pero huwag nating alisin yung, yung karapatang magtanong at magsuhestyon, di ba? Kaya niyan, sinabi mo, pwede bang iuwi? Eh, under the law, hindi pwede. Lagyan natin ng ibang insidente. Kung halimbawang pag-uwi ay nagkasunog. Halimbawa lang, ano? O pwede niya sabihin nasunog, et cetera, ano?
Mm.
Paano natin i-establish yung liability nito? Di magiging personal yan.
Mm.
In the determination of the liability, hindi pwedeng yung nag-uwi lang.
Mm. Mm.
Kailangan aalamin din yung nandun ba yung controls, kanino ba siya nagpaalam, kanino ba, sino ba yung nag-approve na iuwi yan.
Mm. Mm. Mm.
Dahil under the ano ng government, ito yung sinasabi kong mindset, kailangan ang, ang numero unong ano ay ingatan mo ang pera ng bayan na parang pera mo. So kung pera mo yan at nasabing, uy, i-encash na yung cheque, uy, teka ha, uh, baka pwedeng magpa-deliver na lang tayo. That's one.
Oo, oo.
O, o kaya baka pwedeng sabihin, baka gusto mo na ano, magawa tayo ng isang uh, account na sabihin natin na joint account kung saan dating nilalagay doon yung pondo para nakas- isa-separate lang kasi hindi siya pwede sa ano, yan, no? With the approval, of course, of the head of office. In other words, mag-uusap-usap kayo bilang bahagi ng isang ahensya na, na, na may concern sa pera ng ahensya nyo kung paano nyo iingatan yung ano. Hindi natin pwedeng sabihin, hindi ko po alam kung paano yan at alam ko hindi kasali diyan.
Opo. Okay.
Eh, hindi pwede. Sala sa hulog ito.